Nagkot sa tangari guys eh. Ay akong birthday karon guys. Mo na usa. Mo na usa. <clears throat> Nag-helmet pa man ko eh. <laughs> Nag-helmet pa man ko. Ano kalayo ba ni? Pagkukti dito sa
A few moments later.
Hi guys, nami diri karon sa West Lagoon. Today is my birthday. Eh? Ay, Ginoo ko, perti bang mahala sa una tag three hundred abot karon tag pila naka ato susihon guys, dali. Susihon nato tag pila na. Hmm. Mao ni siya diri guys. Kakurog ba na kong palit. Mangutana sa tapila.
Kami tulugan ko na.
Ako ba?
Kami, kauna na sa eskwela si Mabeng si
Tagpilang per head?
Ang
three hundred.
ang alay may
Kulong. Ay sa kadit ha. Ari uy. Ari ba? Uy. Ari. Bungol siguro ni kuang mo uy.
Kanta ka nako. Ari ba? Ari diri kilid ah. Ari dali kay kailangan kailangan butangan nimong kamot. Dali. Kita tulo diri. Di pwede ng kamera. Dali. Pag i-charge niya ang tawag mo cellphone pa ato. Buta sa diha. Ato lang mga motor lalab. Ito lang mga motor dito ay. Try. Tara. Dali na kay kamot butangan nag wristband. Tulo may kabuok. <laughs> Butangan ko kadali. Ay, kwan. Tawlay.
Gani
Ah.
One, two, three, adult.
Kanang kanang ayo, tanang gibayran na nako.
Ayun na lagi ko. Ay, gani ko sa drive na ko.
Ayun na, gibayran na nako. Pwede pa may ang kanila sang isa may ako ibilin diri, ma'am.
Ma'am?
Kanila sa akong anak may ako ibilin dito niya. Kaming duha manglakaw sa mi kay na pa mi paliton.
Pero ang ticket, ma'am, ihatag lang, patatak lang sa mudaan, ma'am.
Patatak mi daan ha.
Yes, ma'am. Ihatag sa lang ticket, ma'am.
Ah. Tatak mi daan. Nalab, napatatak ta daan diri dali. Kay di man pwede mag magsakay-sakay mi tulo sa motor gud.
Bawal ang bata sa big rin.
<clears throat>
Amping
Bigay anak lalab.
Di lang ko. Ikaw na na sa ticket is.
Ayun na, mana mana bayad na ko.
Di as niya.
Dili pwede nang
Tal.
ayun na na dili na.
Pat yung hundred ano, ma'am.
Dili dili anak.
Ihang tulo, ma'am, isuwat lang, ma'am. Nga niyo tulo.
Ni, lalab, asa na to?
Di mo matubang.
Dili mo? Imong pangalan diri be. Saan to imong pangalan mo?
Bisin.
Vincent.
Na may cottage, ma'am.
B I ba na?
Ang gana.
Ma'am, nay, unsay kanang last da?
Ang kuan na mo ron, ma'am, cottage, eight hundred ang small.
Ang walay kanang da lamisa nga
Ana ra free ang activity.
free? Asaan?
Nakalaki na dito tumoy.
Free ra to dito ma'am.
Oh.
Adto ra mi dito.
Oh, pwede ra. First come, first serve.
Ah, sa Toro?
Okay, kon.
T O ba na? T O R O.
Oo, oo, oo. Kana mauna na oy, mauna na.
Mura na sa Toros no?
Di na ngayon ikuan pa.
Unya zero nine six eight two one six five two three six. Ari lamisa barato guys, nga lamisa. First come first serve mo na sa Yumi. <laughs> Tag three hundred ang per head guys. Pirma nimo lalab dire. Yeah. Imo nin dire nin. Pirma nimo dire nin mabaw.
Mga guys, live
Hmm. Nadali. Mo balik pa ko gawa sana naman mitatak. Asa tong inyong lamisa nga kuan kanang free?
Chicken ba? Heritage Center, ano na?
Ari lamisa free kay para makasave save.
Vlogger ka, ma'am?
<laughs> Medyo. <laughs> Shout out sir.
Shout out mo, ma'am.
Sir. <laughs> Si kuan di ko si Inday Lorong.
<laughs>
Sige lang tag kalorong ani kay way kwarta. Ug naay kwarta. Aw.
Bago parang sa
Kuan gamay. Kani diri no? Ari mi diri guys. Mo ni siya free nga table diri first come first serve ni siya diri guys. So kung wari mo diri nara jud tay first first come first serve nga table.
Asam dapit, ma'am?
Pwede ra din here sir.
Mga pila mo kabog, ma'am?
Ay adto lang ko sa kinadaplinan. Oh, ari ko sa kinadaplinan. <laughs> Kay para way hassle dili ta.
Pila mo kabog, ma'am? Mga atol lorong.
Tulo ra man mi. Oh, tulo ra mi.
Sige lang daw kami isa.
Oh, sakto na ning duha no. Libre ra bitaw ni.
Dara na yung mga bangko, ma'am.
<laughs> Salamat kay sir ha. Hmm.
Hindi siya may bantayan yung ba?
Ha?
Red on na ninyo.
Amo lang sa ninda doon para maka, makaligo ka. Ha?
Mamula sa kinda doon. Ay, ibisod sa palihog nin sa bag ni manin ka ng ticket. Lingaw-lingaw sa kaligo dito. Og mo ni siya diri guys, ang mo ni siya ako lang dadon ng bag. Pero kailangan natin ibutang diri nin kay para way makakuha nin. Nen. Nen. Pwede raman siguro ning bag nimo diri. Wala oy. Ipagawas na imong kuan bi katong wine bi. Kay mapulihan taglain diri. Baw ka kuan ba ni kanang kanang free ra ni siya nga table diri guys. So first come first serve. Oh ana. Diri na lang nimo. Pagdal cellphone nimo dito, ka picture picture ka dito.
Dili ko uy. Maligo ko, magdada ko ano.
Ah, kana na lang wine maibutang diha. Eh sira palihog bi. Karon dadon nimong bag.
Ina lang eh. Ano sa mga awat nimo?
Wala. Wala oy. Naman ni kuan diri ko. Wala lang na. Ha?
Asa din yung shower din?
Moinom sa ko gamay. Nin abli ra gud kay moinom ko gamay. <laughs>
Asa yung shower din?
Mm. Ay nabag shower shower eh. Are mo ni siya diri guys. Akong gibit busy. Happy birthday to me. <laughs> Diri guys, mo ni siya diri guys. Oh. Ah. Hmm. Thank you so much K nine. Uh, mo ni siya guys, malingaw jud ka diri guys oh. Mo ni siya dinhi oh. Ari mi diri mag birthday. Mm. Ah, hubog na ko. Wa pa bitaw eh mopalit pag imong pagkaon. <laughs> Nasa duwaan sa mga bata diri guys, so ganahan mo. So kung sayo jud kayo mo, natay first come first serve nga table. An. Ang eight hundred na ba ang table nila, nila diri guys. So mo na nga sayo jud mo para maka free mo og table. So mo na siyang free table na to diha guys oh. Mo na siya diha. Mo na siya diha, mo na mo na. Mm. Mo na sayo jud ka. Kay mahal kay ang ilang lamisa diri guys. Ug mao ni siya diri. Pakit-on ta mo sa among liguan karon.
Asa dito sa kuan dagko ba?
Oh, nice kay no. three hundred per head guys. Magpalit pa ko cake. Oh, dili nin. Nakaligo sa diha nin.
Dili dito man oh.
Asa man ka? Sige dito. Mubalik pa ko dito kay ako pa rin ibalik og butang. Oh, laka na. Ang oras ha, inigambak. Oh, maligo sana siya dito. Pagamping ha, anin. Ako sa ibutang dito sa lamisa. Happy birthday to me, guys. Woo! Ako sa libutan dito mo tag natalaan eh.
Hmm. Nag-inom-inom na ko sa gihatag ni Kinain. Mura balik tumba uy. Na arita diri guys. <clears throat> Nagbit-bit-bit-bit jud ko ani mo ni siya ang atong free table diri guys. Mhm. Og ato sa ta palit sa ko. Magpalit sa ko cake guys. Lami na kay ambak. Kuha na ko ang, ang akong cellphone diri nga di man ni niya ipabilin. Mm. Ako lang sa nindadon. Og uh, minute. Pila na na iyang bag diha. Okay. Let's go. Uh. Mana di jud mo mag-uol guys ug mo pero kailangan mo ari mo sayo jud mo. Kay natay libre diri nga table. Kay bayranan kay kaning inani eight hundred ni siya guys. eight hundred. Kana. Mugawas ako kay magpalit pa mi upuan. Kaon-kaon. Ang sila lang may moto kay dili gyud siya. Kay mamasada ko na siya. Ano siya guys? Oh, look at guys. So, happy birthday to me. Asa, ari ra agi sir? Ari ra ka agi. Other exit, other exit. Exit only. Ari ta agi sa exit only guys. Ana kay magpalit sa mi palit sa cake guys. Okay. Okay, let's go guys. Ay! <laughs> Taon po doy. Sige, dili gid taon siya.
Di lang ko love.
Lalab.
Di lang ligo.
Libre ra jud, libre ra jud dito ang table lalo pa yung <laughs> Tara.
Di ganahan ligo no na.
Abre, sige sige lagi maligo ay buwang di pa di di.
Eh, eh, kuan lang mama, mama lang na.
Ay na. Tara.
Kamu lang mama.
Ha? Hi guys. Tara ito, naabot na gyud kami. <laughs> Tara na, ato ato na dito ko kay mukha na. Alright guys, nabi dire karon happy birthday to me guys. Ha, mag-TikTok ro daghan dire. <laughs> Nakagigutom na akong anak guys. Oh, nice kay dire oh. Oh. Nami dire karon sa West Agon guys. Hello mga kalorong, nara oh.
Nice kay diri guys. Sulit ra jud kayo mo three hundred diri guys. Kung ka. Oh, nice kay sila oh. Sus, mga gwapa kaayo oh. Oh, sus. <laughs> Sexy kay sila diha. Mo ni siya West Lagoon. Diri sa Mandaue guys, atbang ra ni sa Park Mall. Oh, ari mo diri. Okay. Akong giapas akong anak kay gigutom na ni in town nga.
Uh, ha, ay. Ang banana ko.
Kaya lagi sila lingkuranan ni ano.
Galing.
Oh, naray di sa pikas.
Wata ka na, kutsara na lang.
Ha?
Kutsara ba?
Ay na pagkutsara ting oy. Wala ba rin arte ting?
Oh, because na nakuha kay sayang sayang six hundred doon eh.
Asa man siya?
Nakumot dapat ibigay.
Happy birthday! Wa pa'y balon.